Alam ko wishing yung green eh.
Good morning!
Sa magandang ilaw, baba lang kayo.
Ito na kami sa Manaoag.
Ma'am, ten pesos lang kanda.
Di po.
one hundred lang po. Ah, bakit one fifty? ten lang daw isang kandila.
Oh, tumakbo naman eh.
Samahan na lang tayo ni Kuya.
Ikaw kaya tumakbo mula doon sa taas.
Napagod, pawisan nga. Nagganon nga, <laughs> pawisan, pawisan.
Ay, nung isa, sampu lang. Isa, sabi ko, di isang daan lang to. Ay, di okay lang. Oo nga naman. To, ikaw kaya.
Kung hindi tumakbo yun, sampung piso lang eh, tumakbo.
Ito na yung church. Church ng Manaoag.
Mamaya tayo magpunta sa unahan. Pag maliwanag na. Pag maliwanag na tayo magkwentuhan sa
Alam ko sa Manaoag, eh sa
Hindi talaga ako.
ba na Buendia. Wala na naramdaman ano.
Saan?
Sasakyan natin Grandia, hindi.
Hindi po ano.
Hindi.
Ito ma'am, rosary oh. Para may ipa-bless niyo ma'am. Ma'am, dito may sampu-sampu lang oh. Masakit sa Ma'am, ito ma'am oh. Likod?
First time ko talaga nakasakay sa likod.
Dahil ka sa unahan.
Hindi. Na, ako nasa likod ng driver.
Minor of Basilica. Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Barosa.
Naabot ka.
Ramdam. Buti na lang nakatulog ako. Kung kailan pa ako.
Payong kaya ako lagi may
Uh,
may, ba- may payong ala sa loob. At ako'y mahina sa ganyang ulan-ulan na.
Ay, lalo ako kung pag maubo na ako po.
Hindi na. Hindi na.
Sa
Ako talaga yung hilig yung mga simbahan na hindi ko nararating.
Kami nakapunta dito kami kasama ko si
Talitay
Nakapunta na kami dito ni Perry. Kami lang. Bata pa siya dito.
Nung ang mga bata ay talitay.
Isang taon pa.
Mm, ito po yung Church of Manaoag.
May sasakyan din, di ba? May bus. Hmm, parang turista. Parang turista rin kasama ko na nasa loob na rin. Si, ano, si ano,
Guys, morning. Kami Church of Manaoag. Manaoag!
Ganda ng bus na yun, no?
Good morning, Manaoag!
Cellphone ko.
Aray naman, lagi yung kanya si iPhone eh.
Ay, madilim. Tignan mo. O, tignan mo.
Oh.
Tama, ano lang.
Yung aking puto.
Ubusin na natin yung puto.
Tayo dumaan pala.
Pagkakapangin Pagkaya na,
Ang ganda ng resort na na doon.
Ay, nun eh, bago pa lang. Bagong bili pa yata.
Good morning, Baguio!
Hindi kompleto ang Baguio pag walang Leo.
Ay, hindi.
Oo.
Ay, di, may ano.
Ay, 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 pababa ang ating
Dito na kami sa Lion Head, Baguio City. Good morning, Baguio!
Yes, sir, pili lang.
Yan. Narating din kita, Lion Head. Marami dito nagtitinda.
Ano ka dapat grupo?
Strawberry taho!
Hoy!
Kain tayo, strawberry taho!
Jampong!
Dito na kami sa aming tutuluyan.
Hindi ako makakatulog. Laging kambit.
Dito na kami sa aming tinutuluyan.
Kain na.
Ang ganda ng bahay ni Vice.
Ako'y magkakain. Oo nga. Sino magkakapicture? Ako pati naman
Huwag mo nang galawin. Kaka na lang yung peso yan.
Ano kaya? Wala na tayo. Paper plate na lang kaya. Oo nga,
Wow.
Kumusta? Aming magandang
Ano yun?
Hello! Thank you sa bahay ni Vice.
Picturean mo kami din.
Sa pagpapatuloy dito.
Ano yung tawag doon? Eh, airdrop na lang.
Lalo ako naliliit.
Balik ka. Sumama ka na din, dali.
Ayun o, may tent. Ang init naman ng tent niya.
Sa
Ang init naman doon sa part nila.
The mansion. Right.
Ayan. Yan, ang nilakad-lakad natin yan.
Hindi naman ako nakapunta dyan. Dito lang kami sa gate.
Now, kaya na now. Nandun na ta sapatos na. Bag, damit.
Doon nga kami napapunta sa Brande.
Shirt, pantalon.
Hindi na nakapunta sa iba. Yan yan o. Yan o, bantay mo yan. Para sa sa electrical.
Igorot Stone Kingdom.
Hindi daw.
Mainit. Pero ako may dalang payong.
May dala din akong payong. Kaya lang parang mahirap mamayo.
Mm.
Ang daang piso. Mula sa ano ko.
Isang daang piso.
Pero, ano daw?
Ayan.
Ang daming pogi.
Sino may sabi?
Stone. Mainit na ulit. Ang daming tao. Ang dami pong tao dito.
Ayun, ang pababa niya.
Oh, so nice. Bago lang siya ito. Ito, bago lang to. Mainit na ulit. Ang daming tao. Dami ditong tao ngayon. Hmm. May mga naka-Igorot.
One, two. Isa pa po.
Excuse.
Ang dami. Palang tao.
Saan yung cellphone ni Robin?
Igorot Stone Kingdom. The Igorot Stone Kingdom in Baguio City. Yan, yung ano ng the Igorot Golden Bridge. A thousand years ago, the Igorot Kingdom is so rich with gold from their gold mines. They were able to afford building a bridge made of gold. Yan, pala yan.
Kailan naman, ah.
Sacred Heart.
Ah, pati si Mayet.
You still and know I am the God.
Ay, si Mayet pala. Ayun.
Ba't ang Europe mo dati Katoliko na punta nila?
Oh, dito na tayo sa Lourdes. The Tota Pulchra is Maria.
Hindi naman kayo sasabog pagka kayo. Oo. Ano ginagawa ni Ate?
Naloko mo pa nga.
Pwede daw kanila utang.
Ayun, may limang piso ako iisa. Ay!
Ayan o, wishing well.
Ako hihingi na lang. Tapos ito na ito walang barya eh.
Oh! Ilang... Oh. Hanggang nag-isati.
Ah, Brian.
Ay, doon.
Wala pa tao.
Donation.
Ah, picture, picture.
Pagdasal ang mga patay.
Ah, game, game.
Di ba iniakyat nga tayo hanggang ano?
Ay, hindi tayo papapasukin ni Jesus.
Dapat ay dun sa...
Nakasusi ang gate.
Bubong sawali, kumain kami dito. Pero singot na singot ang aming kinain.
twenty-one, twenty grams ka lang yan?
Sa Dubai din pinakita.
Ha?
Ubos.
Sa Dubai.
Mahal din daw sa Dubai. three thousand per gram.
Ma mahal din.
three thousand per gram.
Nawala mo?
Ubos.
Nawala mo? Mahal ang Saudi gold, mas mahal din.
twenty.
Pinakamahal Japan, sumunod Saudi.
Hindi madurog.
Hmm.
Ah, Kuya Dins.
Ito mga ganito, eighteen K, ordinary na lang.
Hindi ko na matanggal tong isa eh.
Pero mahal din.
Busog na busog.
Ang pinakamataas sa amin yung nine nine nine.
Ah, dito na kami sa S M Baguio. Ayan, yung lugar. S M Baguio na kami.
Nasaan na sila? Walay na tayo.
Hiwalay lang naman tayo sa kanila. <laughs> Ay, ang cute! Cute, cute eh. Ang cute nila. Ang cute-cute naman nila. Ang cute ng mga doggies. Mga doggies. Ang cute.
French Bulldog, mura lang. Ito magulang.
Mama, titingnan lang ako dito.
S M Baguio. Ay, grabe ang pag. Umaambon, Maricoy. Ganda kasi, may pag. Oh, super lamig. <laughs> Super lamig here. But it's nice. Wow. Oh, ang fog, oh. Ano yung fog?
Lakad na ako.
Grabe.
Malamig! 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 Malamig!
S M City, Baguio. Oh. Ay, grabe ang fog. Sobrang lamig na dito <laughs> sa taas ng picture-picture sila. Ay, grabe. Ang lamig dito. <laughs>
Ayos. Tahi kami group. Tara, dali, group tayo din.
Magpipicture kami.
At sa, saka ko na mamaya sa bahay pagsisend sa ating G C.
One, two, three. Isa pa pa. One, two, three. Isa pa. One, two, three. One, two.
Ako pala may ano, nasan kaya ang aking, ako may dalang saklob.
Bisik.
Oo, ano ginagawa niyo?
Kasi ni...
Classmate ko.
Ay di ano,
singkwenta na rin.
Hmm? Sige na nga, mamaya na. Mamaya na.
Naiinip.
Mamaya na, nakaka-rimari na yung ginagawa niyo, dalawa.
Naiinip. Ah, hindi! Nainggit daw ako. Hindi!
May anak na si Man to. Oo. Inaanak ko. Ina inaanak ko din yung panganay nito. Yung si...
Yan. After S M Baguio. Ngayon, ito naman dito naman kami magdi-dinner. Jerry's Restaurant and Bar.
Pagdating.
Ito naman kami after S M.
Masarap. Ano, masarap na ano yung araw. Hindi, tara, kain. Tara.
Sponsored by our classmate.
Parang ang sarap ng ano ito ah.
Sama-samang sarap. Tara, kain.
Ay naku, ayaw ko nung kasi may, may dala pa. Ay.
Ayan.
Pwede naman pala dito sa
Jerry's Restaurant and Bar.
Nasaan si Madam?
So, dito kami magdi-dinner.
Ayun pala.
Andun si Madam.
Ah, may juice na.
Andun si Madam. Mm.
Matawag. Kasama
Hello.
Kasama kanyang magandang hapon po.
Good.
Boss Rapi.
Good afternoon po.
Asan si Dap?
Asa si Dap Dap?
Tabi sa tatabi sa Tatabi tayo sa mayaman. Hmm, dito na lang. Ano, ano?
Dito kami. Dito kami.
Dito ako dito. Kay Madam. Kay Madam.
Oh, dito na si Dap. Sa gitna.
Nasaan ka si Dap?
Oh.
Pinakita natin.
Ah.
Malamig pa din.
Our lens.
Sa kalamigan.
Ah, isang timing ang ulan.
Hindi na ano po, baka nag-C R sila.
Nasaan yun? Saan ako?
Hmm.
Kuya Dindo.
Nakita ko na siya noon.
Yan ang aking memo.
Hello, hello, hello. Magdi-dinner kami dito sa Jerry's Restaurant.
Ate Marlena, dito ka na.
Ah! Gawa ni...
Gawa ng driver.
Ay, oo. Ano si Daphne? Nasa si Daphne? Sa tabi mo si Daphne. Ay, sorry, sorry.
Baka na isa. Pwede na pala ate dyan.
Ha?
Pwede ka na dyan. Hindi, gawa ng driver.
Oo, sige. Oo. O, di, di mo na paupuin. Hmm? <laughs>
Kaya dyan kayo.
Nice flower. Kain na kami.
Parang ang dami.
Ang dami.
Minamadali na.
Marami ko pang pasahan niya. Isa pa lang tayo. Siyempre, kuya, birthday.
Happy, happy. Wow! Na-surprise si Dinggo.
Blow the candle!
Yay! Happy birthday!
Ay, siya.
Picture! Nandito kami sa Burnham Park. Yan, meron ditong mga
Si Daphne naman pala yun.
uh, si Avengers, si Pokemon. Yan. Yan. Ayan. Hello, hello, hello! Dito pa rin kami sa Baguio, sa Burnham Park. Uh, boating.
Sabi dyan. Oo. No!
Good morning, Baguio. This is the last day. Uuwi na kami. Ayan. Ang dami ng bahay dito sa Burol.
Wala nga daw.
Snake. Snake wine.
Kuya, picturan.
Snake wine.
Magkano yun yung lahat?
Mura lang ang gulay. Mura ditong bumili ng gulay.
This week magkaita. Eh, pwede nga tayo magsama.
Tambo. Mm, mura lang yan. Dalawa one fifty.
fifty lang pong lettuce. Hindi may malulugi ka. Tinitignan mo, tinitignan. fifty lang yun. Isa pa, anytime. Separate na lang yun.
Ayun, tissue.
Sabi ko, ano lang ko pala rin? Takbo pala ako sa'yo.
Pampanga's best.
Pero sa sarap kumain yun. Ba't nga kumain? Kaya pinapata ko na.
Ayan ang Pampanga's best.
Ano ito? Ba't may green?
Binuro.
Sili siguro.
Bakit na kumain?
Sili? Mm-mm. Parang parang ano, Parang
Bukas may bayad niya.
Hindi ko celery yan.
kinchay. Kinchay. Ito ba ka ganito?
May pinakuha pa ako isa ate. Kunin mo na rin, kunin mo na.
Yan mo na, hintayin ko na lang.
Wala, ma, pinakuha ko isa eh.
Ito. Kinakain ko lang yung mga palaman.